Hello mga sir! In today's vlog, pag-uusapan natin itong mga bago kong pulley set coming from RS8. Magmula sa bago nilang pulley, version 4.2 para sa NMAX Aerox mga sir. Unbox natin ito mamaya. Yung mga presyo pala ilalagay ko sa baba para hindi kayo malito. At para meron kayong reference kung sakaling gusto nyo itong bilhin. Papunta ng clutch bell, clutch lining, drive face, center spring, ceramic pulley bushing, racing torque drive mga sir, hanggang sa mga maliliit na parts like bola, pulley nut, bell nut, at yung tinatawag natin na bago nating thread lock. So let's go mga sir, palitan na natin yung panggilid ni Aerox. Yes sir, let's go! Currently, nakakabit sa atin is itong pulley na to mga sir. So papabaklas ko na to kay Utol para makita natin one by one yung mga pyesa, pati yung setup ng spring, bola, final setup, ilalagay ko dito mga sir para meron kayong reference kapag gagayahin nyo tong setup na to. Do take note na yung Aerox ko mga sir ay 210cc. Pero meron tayong isang motor dito na all stock. Ito yung NMAX ni Utol, NMAX version 2. Lalagyan din natin to na pulley ng RS8 na version 4.2. Sa dalawa kami magte-testing para sa pang stock saka para sa pang kargado. Yun! Pakasin mo na! Ito, nabaklas na natin lahat ng panggilid natin na nakakabit dito sa Aerox natin. Magfu-full RS8 tayo today. So simulan natin dito sa pulley mga sir. Ito yung version 4.2 nila. Re-release ngayong second week of October. So nandun pa rin yung technology nila na dual angle mga sir. Iba yung angle dito, iba rin yung angle dito ni RS8. Tapos ito yung bago nila na dual ramp. So magkaiba yung rampa or haba ng rampa ng bawat pares ng bola. Okay? Ito ay para sa pagtotono ng arangkada saka sa dulo. So mas maganda to ngayon para makapagtono ng mas maayos sa pangduluhan saka sa pang-arangkadahan. Very good, RS8. Tapos ito rin yung drive face niya mga sir. So dati kasi yung fins nito umaabot hanggang dito. So ngayon, medyo binawasan nila para mas magaan. So try. Kabit na natin mga sir. Kakabit kong bola is 11 saka 10. May kasama na rin siyang backplate mga sir. So no worries. Meron tayong tinatawag dito na ceramic bushing. Ito, sobrang gaan ito mga sir. Kunin ko lang yung weighing scale ko para makita natin kung gaano siya kagaan. So ito yung stock na bushing ng Aerox ko. Sukatin natin. 95.94 grams. Tapos ito naman yung ceramic bushing ni RS8. Bang! <laughs> <laughs> 33 grams. So, this is 30% lighter than the original one. Plus, syempre, mas madulas. Okay, so ito yung kakabit natin para dito sa pulley natin. Pero pwede nyo pa rin gamitin yung stock pulley bushing nyo. Ako lang mas maarte. Tapos, included din sa package, meron na siyang kasamang mga magic washer. Hindi ko alam kung anong hihingin ng motor ko, pero try lang natin maglagay muna ng isang 1 mm. Tapos saka na lang tayo magtono mamaya. Next is maglalagay na tayo ng ating RS8 Forged Aluminum Torque Drive. Lalagyan natin siya ng 1,200 na RS8 din na center spring. Ito naman yung ating RS8 clutch housing assembly. May kasama ng lining at may kasama na rin siyang clutch spring sa loob. Let's go! <laughs> Isa pala sa mga recommendation ni RS8, pag magtotono kayo ng motor, gumamit kayo ng 2DP na belt. 2DP means is yung pang NMAX version 1 na belt. So ngayon, meron akong 2DP na belt dito mga sir. Ayan. Luma na to, pinaglumaan ng customer ko, ginagamit ko rito sa garahe. Since yung motor ko pala ay hindi ko naman ginagamit pang araw-araw, hindi ko siya pang daily ride, so gagamit ako ng tinatawag natin na finless na drive face. Ito, huwag kayong gagamit nito pag panghanap buhay yung motor nyo dahil mainit tong drive face na to mga sir. Eh ako, hindi ko naman ginagamit, pambili ko lang to ng lugaw. Saka pang rat-rat-rat-rat kapag Sunday or banking-banking kapag weekends. So pwede to sa akin. Additional ko rin pala mga sir na yung torque drive na to, kapag kayo ay daily rider din, panghanap buhay yung motor, huwag nyo rin siyang gamitin dahil ito ay race specification or weekend rider. Pangwalwalan mga sir. Kabit ko na rin yung bell. Tapos si RS8 kasi may bago silang develop na mga nut para sa pulley saka sa bell. So ito na rin yung gagamitin ko. So this one goes here. Tapos tong thread lock, okay mga sir, pinapahid yan dito. Pero hindi ko muna ipapahid dahil magtotono muna ako ng washer sa kabola. Baka mamaya kasi hindi ko pa magustuhan. Bang! <laughs> Okay, testingin lang natin mga sir yung pagpag ng belt. Wala kasi akong center stand kaya binaba ko yung motor. Tingnan lang natin kung okay yung sampa ng belt. Pagpag.
Ito mga sir, this is another day. Day 2 na to ng pagtotono namin ng motor na to dahil kami ay nagpalit ng belt. So yung pinakita kong belt kanina or doon sa past few minutes is old 2DP na belt, pinaglumaan ng customer ko. So bumili ako ng brand new, kumuha ko dito sa garahe at yun yung sinalpak ko dito mga sir. Makikita nyo dito namumuti pa yung belt. So pag nagkabit kayo ng bago na belt mga sir, may break-in ang belt. Usually it takes about 50 kilometers to 100 kilometers kasi yung kulay puti na nandun sa gilid ng belt, kailangan nyo munang mapudpud yon para lumabas yung tunay na goma. So mapapansin nyo rin na medyo mahirap or nagsaslide yung motor nyo dahil yung belt ay kailangan munang mapudpud ng konti. Ang tanong pala is, Ser Mel, bakit ka nagpalit ng belt sa Aerox mo na B65 dapat ang belt? Whereas ang belt ng NMAX V1 is 2DP. Papakita ko sa inyo, kuha ko ng belt. Ito ay brand new na 2DP na belt. Ito naman ay brand new na B65 na belt mga sir. B65 na belt, ito yung ginagamit ng Aerox, NMAX V2, Aerox V2. Ito lang yung naiiba, si 2DP. Ito yung ginagamit ni NMAX version 1. Ser Mel, ba't mo ba ito ginagamit, no? Bakit ba ginagamit ito ng mga tuner na naririnig nyo? Maganda daw yung belt na 2DP. Unang-una, ang 2DP na belt mga sir ay mas malapad. Makikita nyo, ang lapad niya is 24.9, okay? Whereas the B65 is 23.7. So, mas manipis ang B65. Isa pa mga sir is yung haba. Okay, pag didikitin ko, yung nasa kanang kamay ko, B65, ito yung 2DP, okay? Okay, pantay dun sa taas. Okay, pantay sa taas. Tingnan nyo sa baba, ha? Okay, kita ba? Mas mahaba ang 2DP na belt kaysa sa B65. Yan yung rason kung bakit ginagamit yung 2DP kasi pag gusto nyo ng mas maarangkada, mas matop speed. Pero take note, pag nanghihingi yung motor nyo ng belt, kailangan malaman nyo yon. Kailangan magaling yung mekaniko nyo kung kailan gagamitin to. Hindi porke nakita nyo kay Ser Mel na 2DP, ang maganda daw yung belt na yun ha. Hindi. Minsan okay pa rin yung B65. Depende sa hinihingi ng panggilid nyo. Okay? Kasi pag masyadong mapagpag, okay, masyadong maikli, ginagamit ng 2DP. Tignan nyo ha. Example. Brand new na B65. Patong natin dito sa torque drive. Makita nyo mga sir? Ano tol? Medyo lubog. Okay, medyo lubog siya.
Pag yung 2DP yung ginamit ko rito mga sir, makikita nyo, angat na angat kasi nga mas makapal siya. Ito yung 2DP na belt. So bukod sa mas makapal, mas mahaba ang 2DP na belt. Yun yung rason kung bakit ginagamit to pag nagtotono. Yes sir! So ito na yung final setup namin mga sir. So ididikta ko lang sa inyo yung mga kinabit namin dito. Naka 63 grams na bola, combination ng 10-11. Naka 2 mm na magic washer, 1,200 na center spring, saka 1,200 na clutch spring, naka 2DP na belt, saka yun, RS8 na setup mga sir. So walang hiwaga to. Naka-declare lahat. Pakita ko lang sa inyo yung belt natin para makita nyo yung pagpag mga sir. Kung okay ba yung pagpag. Pakita natin, tol. Goods. Very goods. Tapos, si Utol din, since sabi ko nga sa inyo, ang magiging vlog natin is pangkargado, saka pang-stock na lagi nyong hinihiling. So, si Utol ay naka RS8 din na version 4.2 mga sir. Ang declaration naman nito is ganun din, 63 grams ang bola, 1.5 mm naman yung washer kasi yung ginamit niyang belt dito is yung nakakabit doon sa Aerox ko nung nakaraan. Okay, 2DP rin yung belt. 1,200 yung clutch spring, 1,200 rin yung center spring. Sa mga nagtatanong, Ser Mel, ba't yung motor mo hindi pwede ata pang daily yun? Okay, yung kay Utol pwede nyo itong gayahin. Ito yung pwede pang daily. Sa mga Grab rider dyan, daily rider na gustong medyo malakas yung motor, itong torque drive na to yung gamitin nyo. Still, half shift torque drive, saka yung kasamang drive face dun sa version 4.2. So very good to pang araw-araw nyong biyahe. Tingnan nyo rin yung ano nito, andar ng belt. Next mga sir, para lang masatisfy natin yung 0 to 100, hindi ako nagte-testing ng top speed dito mga sir ha. Puro lang ako 0 to 100. Gagamit tayo ng, pakita mo dito tol, Q-Stars. So ito ay very very accurate na pang-test sa bilis ng iyong motor. So testingin mo na tol, si Utol na lang lalabas mga sir dahil ako ay masakit katawan, umuulan <laughs> kasi. So si Utol na lang magte-testing mga sir. Stock muna yung motor niya, 0 to 100, then itong kargado naman, 0 to 100 din. Yes sir!
So that's it mga sir, sana makatulong ako para sa pagde-decide nyo ng pagbili ng bagong produkto ni RS8 mga sir, yung mga bago nilang panggilid. I think it's worth it, lalo na dun sa mga naka RS8 na dati. Mas mabilis yung motor ko sa yung motor ni Utol ng halos isang segundo. Ang previous kasi na RS8 na na-testing ko, I'm averaging 6.7, 6.8 seconds sa 0 to 100 ko. Ngayon, nagpa 5.7, nagpa 5.8 mga sir. Pero yun sa ano yan, ha, sa speedometer yon. Do take note na yung GPS is mas accurate na reading. Meron pa kaming isang testing mga sir, kaso nalobot yung GoPro ko. Dun sa GPS na nakita nyo kanina, 7.8. Meron pa kaming isa mga sir na 7.6 seconds. So, I think kung sa speedometer to, baka pumasok sana ng mga 5.6 seconds kung dun sa speedometer titignan. Ayun mga sir, this concludes my video. Sana may natutunan kayo. Sana makapag-decide kayo kung bibili nyo tong panggilid na to. For me, it's worth a buy. Pero kung kayo ay naka RS8 na panggilid na ngayon, existing na yung panggilid nyo, maganda naman yung arangkada sa top speed, kayo bahala kung gusto nyo yung additional na 1 second na mas mabilis yung motor nyo. Till next vlog, kita-kits ulit! Yes, sir.
Yes, sir.
Bye-bye. Bye-bye.